Assalamualaikum mga kautak. Ngayon, kung bago lang po kayo sa aking channel, please like and share at paklik na rin po ang notification bell para lagi po kayo update sa mga bagong video na i-upload natin. Nga pala ngayon, nandito na po yung ano natin, yung small kalis natin. Ang gagawin po natin dito ay uukitan natin yung scabbard. Yan po. Ang kulang na lang nito ay ukit. Tapos ukitan natin. Matapos natin ukitan yung piece ng scabbard dito at saka dito, lalagyan naman natin ng nito yung ano, yung buong tawa ng scabbard. Tapos nito ay ano natin, <clears throat> i-spray natin ng top coat para kikintab siya. Ito na yung, meron na yung last na para pulido ng ating small kalis. Sige po, mag-uukit po tayo ngayon. Pero ang kailangan muna natin bago tayo mag-ukit ay fincer. Tapos traditional na lahot namin ginagamit pang ukit. At siyempre yung sandbar para pag mapurol yung lahot natin, aasahin natin. Sige mga kautak, mag-uukit po tayo ngayon. Pakikita namin, pakita ko sa inyo kung paano tayo mag-uukit. Mag-uukit. Yan po mga kautak. Ngayon, yung unang gagawin natin ay iano muna natin, lalagyan muna natin ng linya, ma-margin natin yung side by side niya. Ayan, guguhitan muna natin para alamin, alam natin kung anong klaseng guhit yung gagawin natin sa ating scabbard. Ayan. Ayan po. Tapos, linyahan natin ulit. Bali, double yung, doble yung linya natin gagawin. Ayan po. Ayan, tapos na natin i-double line. Ngayon, kukunin na natin yung lahot. Uukitan muna natin. Yung linya muna yung ukitan natin. Para lang mga kautak, dapat ay mag-ingat po tayo para iwas disgrasya na hindi tayo masugatan.
Yan. Tapos yung isa naman dito yung nasa loob. Ayan mga kautak. Tapos guhitan natin ulit. Yung guhit natin dito yung ukit na ilalagay natin kung paano. <clears throat> Dan, dan, dan. Ayan. Gagawa tayo ng parang isang bulaklak. Tapos isa naman. Ayan. Oh, ayan. Tapos doon naman sa baba. <clears throat> Ayan. Tapos tugtungan natin ng guhit ulit. Guhitan natin ulit. Ayan. Gawa tayo ng parang shape heart. Ayan. Tapos dito isa, isa. <clears throat> Siguro matatapos natin to mga aabutin tayo ng mga two hours. Parang ukit sa mga furniture na ano yun. Pero hindi naman bagay dito sa scabbard kung ganun yung ukit niya. <clears throat> Yan, tapos isa naman. Paulit-ulit lang tayo to. Inaiba lang natin yung mga direction niya.
Ayan. Siyempre, kuha pa natin ng yan mga kautak. Tapos sa kabila naman yung ukitan na. Yan mga kautak. Sa kabila naman natin ang ukitan natin. Ayan. Hindi ko na pinano yung ibang ukit pinakita. Kasi masyado tayong matatagalan mga kautak. Tapos nakita natin yung paano ukitan sa umpisa. <clears throat> Ayan.
No. <laughs> Muntik na mahulog. Ayan mga kautak, tapos na tayo. Yan. Kung hindi na kaya sa oras yung dito sa baba, sa next video natin ay ukitan natin to at saka lalagyan na natin nito yung katawan. Tapos ito na natin pakita yung spray at pagpupulido sa kanya. <clears throat> Yan mga kautak. Maraming salamat po kautak. Please support my YouTube channel. Like and share at subscribe po. Maraming maraming salamat po.